Your Honor, tulad ng sinabi ko po kanina, is three times po.
Three times po kayo nag-deliver. Ilan pong maleta po yon?
Yung una po, ah, nung una is thirty-five.
thirty-five na maleta.
Opo.
Pagpapunta kay Speaker.
Opo, Your Honor.
Okay. I have a uh, one quick question lang po. Babalikan ko lang po si Sir Orly uh, Guteza. Uh, Sir Orly, nabanggit niyo ninyo kanina, naka ilan deliver po kayo kay uh, Speaker, uh, bahay ni Speaker Romualdez from uh, Zaldy Co?
Ah, Your Honor, tulad ng sinabi ko po kanina, is three times po.
Three times po kayo nag-deliver. Ilan pong maleta po yon?
Yung una po, ah, nung una is thirty-five.
thirty-five na maleta.
Opo.
Pagpapunta kay Speaker.
Opo, Your Honor.
Okay. Pangalawa,
Yung pangalawa is, ah, na, ang pangalawa, di ko gaano siyang ma-recollect kasi parang nasa twelve or thirteen.
kayo yung escort. Escort nitong Okay.
Opo, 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 Your Honor.
Pangatlo po.
Ang pangatlo nasa fifteen, mga ganun po.
Okay. So, puro sasakyan po ni Cong Zaldy ang ginamit ninyo.
Opo, yung mga ginagamit yo, yung ano, yung sasakyan ni Cong Zaldy po.
Ano sasakyan po yon? Yung backup niya?
Yung isa, yung, ah, ah, ano ba ito? Yung light high is na kulay white na bullet drop.
Oh.
Tapos ah, may ginagamit kami na red plate dati na yung,
Dahil yung kinakargahan ho ninyo. Kasi kailangan natin ma-establish ito para kasi mamaya eh, pag inimbita ho natin para tumugma-tugma.
opo, yun po yung mga ginagamit. Tapos yung ah, G M C yata yun or Suburban na malalaki.
Yung thirty-seven po, nagkasya po doon sa Light Ace at saka Suburban. thirty-seven na
Ah, bali tatlong sasakyan po yun, Your Honor.
tatlong sasakyan po, nagkasya doon.
Opo. Nagkasya po.
Lahat, okay.
Opo.
So, three, ilang buwan po yun? Kung matatandaan niyo, tigti three, three times a week, ilang buwan po? Seven?
Yung tatlong deliver ko po is ah, sa period lang po siya ng ano, December po siya eh.
Sa December, tatlong beses ka nag-deliver sa bahay ni...
Ay, hindi lang po kasi pag hindi na po ako duty sa basura, ah, may mga ibang tropa kami na nakadetail, sila rin na nagde-deliver.
Oh, okay. Wala ko kayong idea kung magkano lahat yon. Wala po kayong idea.
Ah, yung,
O may idea kayo kung magkano yung bit-bit ninyo, di-deliver nyo po doon sa bahay ni Speaker.
yung sa thirty-five, ah, yun nga ho, na may nakalagay po na, may nakalagay doon sa post-it doon sa bawat ah, malita, which is nakalagay po sa kanya is forty-eight.
Okay. Mm-hmm.
Ang taas po nun is malaki, yung mga Rimowa na, ba, na malita na malalaki.
Maleta. forty-eight million ang isa.
Eh, siguro po, yun ang ano niya eh.
Parang napaka big time pala.
Kasi ang bigat, ang bigat po niyan,
Sir, boss,
Go, go ahead.
paki, paki-describe mo nga, gaano kalaki, anong, anong, bag, Describe mo kung nakatayo yung bagahe.
Pag, pag, pag tumayo po ako, yung, yung isang malaking big na maleta is kasing ganito ang sukat eh.
Ayun, bagahe.
Ah, yung pinakamalaki.
Opo. Tapos pag binuhat ko po yan, ang bigat yan is almost parang isang sakong bigas sa fifty kilos eh.
Yung bigat.
Opo.
So binubuhat po ninyo, dito na transfer po ninyo sa bahay.
O itatransfer sa other sasakyan po pag ano.
Okay, so ta- dalawa, tatlong sasakyan. Ganun po lagi.
Yung mga sumunod po.
seventeen, eighteen po na mga maleta, three times a week.
Opo. Yes, yes sir. Yun, yun, yun po yung actual na na dutyhan ko during the time.
Pero yung iba, meron pang iba, base doon po sa inyong uh, group chat, may mga deliveries po kung wala po kayo.
Yes, Your, yes, Your, Your Honor.
Okay. Uh, Mister Chair, I only have one last question. Uh, may pina- nagpadala po sa akin dito ng...
Pa- Natatawa kasi si Missus Discaya, kabisado rin nila yung mga sizes. Ano po masasabi ninyo? Hindi, comment lang kasi sanay din kayo humawak ng malaking pera eh.
Sige po.
Ah, kadalasan po, sa isang million po na tagwa one thousand pesos, ang bigat po nun ay one kilo.
Ah, so tama nga.
Sabi nga rin nung uh, mananabong na dati namin kasama rito. One kilo, isang uh, milyon.
fifty. Isang milyon, so fifty kilos nga. fifty. Okay, but, but before before I end my, my questioning uh, to, to uh, Mister Uh, Orly, uh, okay. All right. Ito po ang tanong ko lamang. Sir, sabi niyo kanina, si Zaldy Co lang po naging V I P ninyo. Wala po kayong pinagbantayan from Coca-Cola. Diretso po kay Zaldy Co.
Yes, Your Honor.
Okay. Kasi po, pinadalan po ako dito ng sa Malacanang po ito. Eh mukhang ang background po sa inyo pong uh, biodata, meron po ditong background, work experience. Kayo po ito eh. Uh, uh, Master Sergeant Orly Guteza, tama po, Philippine Navy, retired.
Yes, Your Honor.
Experience nyo po, enlisted personnel, Philippine Marine Corps, V I P Security, B O C, V I P Security, O B P, V I P Security, Presidential Communication Operation Office, V I P Security, Bureau of Correction.
During my active duty in military service, sir.
Ah, okay. Akala ko po parang galing sa Coca-Cola. So, okay. Wala na po. Uh, that's all, Mister Chair. That's all my question. Thank you.